Hello po ulit, <laughs> mga kaibigan. Ito po ulit. Nandito na po tayo sa, ito po yung isa sa mga, pangalawang sementeryo po namin na choice. Yung Pinagpala Cemetery po dito sa Kawit, Cavite. Ito po yung kanyang itsura. So nakapag-inquire na po kami ng lot sa kanya, apartment. Ang kagandahan po dito kasi private po ito. Kung apartment po yung aming pipiliin, mas mura po siya compare doon sa lot, pero permanent na po. Tapos, syempre po, mas mababa yung presyo niya compare doon sa single lot na nasa lupa talaga. Ano po, medyo halos kalahati po yung diferensya or price difference niya compare po dun sa, pero maayos po, tingnan niyo po. Parang napaka-solemn niya, tahimik, magaganda po yung ano niya. Pwede siyang nakadirect sa ano, yung katulad po nito. Pwede pong medyo, ayan, kung may datong-datong o may budget-budget po, pwedeng iganyan. Ayan po. O kaya kung talagang super nakakaluwag na, pwedeng pagawan ng mausoleo or pwede ka makabili ng another ano na gawing mausoleo. Ayan po. Ayan po. Malaki pa po siya, oh. Konti pa lang ang occupied. Bago lang po kasi ito, alam ko eh, na Pinagpala Public, ay, na Pinagpala Cemetery na po ito. Hindi pa po ito nagtatagal. Oh, ayan po. Hindi pa po ito katagalan. Ayan po siya. So, dalawa po yung option namin kasi tinitignan pa rin po nung sa sales nila kasi naka-on hold daw po yung apartment style kasi gawa po ng i-under repair or maintenance. Tapos mayroon pong bago, hindi pa po na nagkakaano yung price, ano, hindi pa nagkakaroon ng price confirmations gawa po ng bago. So siguro naalam pa po nila yung nagiging pricing. So sabi niya magbibigay yung option mo is kung hindi available pa si, pwede maging available pa si apartment, mag-inquire ka na din sa lot. So kalahati po ang presyo. Eh, marami pa pong gagastusin, hindi lang po yun. So yung budget po namin baka hindi po kayanin. So sa lapida, sinabay na rin po namin para at least pag natuyo po yung ano, yung pinto po ng pinaka ano, paglalagyan ng coffin or yung ataol, after ilang days, mailalagay na rin po agad yung lapida at mabibisita na ng, madali nang bisitahin ng mga gustong bumisita ulit ng mga mahal sa buhay or kaibigan. Ayan po. Tapos nga po pala sa lapida, pag ordinary po ay 1,500. So yung ganito daw po, medyo mahal po yan. Yan po. Baka umabot daw po yan ng nasa 10,000 kasi full feature po yung laminated po dun sa tiles or dun sa marmol. Ayan po. Ganyan po yung style niya.
Pagka ordinary po, ito po yung style ng kanya. Yan po yung tinatawag nilang ordinary po na lapida. 1,500 po yan without picture. Pag may picture po yata nasa 4,500 pero hindi po ganun kalaki. Nakatulad nito na nag-range po ng 10 or more, more or less 10 po. Yan po. Ayun po yung ano. Tapos ito, yan. Choice, yung choice po yan ng mga nagmamahal sa buhay kung gusto nilang nakaganyan po siya, tawag dito, Bermuda grass o yung naka-ordinary lang po siya. Or yung ganun po, naka-elevated siya. Medyo naka-concrete elevated, ano po siya. Nalalagyan or na pinalagyan po siya ng, yan, ng ganito po. Yan. Depende po sa budget din syempre. At saka dun sa choice or gusto ng family. So, ito po, mahaba pa po yung PC namin, medyo ilang araw na po. Baka, ang target po kasi namin, kasi gusto po namin kahit paano mabawasan po yung aming, kasi mahal po yung coffin, coffin pa lang po yun. Eh, nasa 42 na, hindi pa po, marami pa pong hindi kasama at marami pa po kami binayaran na. So, yun po yung ano namin. Although ang kagandahan po kasi may sarili siyang perang ginagastos namin para sa kanyang ano. Kaya lang, syempre, limited lang din dito sa kanyang, ayun nga, paglagay sa tahimik. Yun po, hindi niya kami pinahirapan. Hindi rin niya pinahirapan yung sarili niya kasi parang may dinaramdam siya eh. Within that day, napagod po daw si, ay Diyos ko po, Panginoon. Namalikmata po yata ako na may nakahiga <laughs> doon sa, sorry po, doon sa may puno. Namalikmata ako na may nakahigang lalaki. <laughs> O, minsan po kasi may ano akong gano'n na tinatayuan ako ng balahibo at parang nakakita ko. Ayun po, parang nakakita ko doon ng nakahigang lalaki na nakahandusay. Nako. Ay, sorry Lord. Mag-ano lang po muna tayo para, sorry. Hindi tayo samahan. Doon po sa banda. Nako, kung saan ka man, sino ka man, sana matahimik po kayo at maluwalhati na po kayo mag-join sa Panginoon Jesucristo sa taas sa langit. Ayun po, bigla nangingalisag yung kalahati ng balahibo ko ng braso ko sa pagkakita ko sa kanya, parang pabigla. Kasi nakatabi sa inyong ulo, nakahiga eh. Baka ano lang po. Busog naman po ako. <laughs> Nag-almusal po ako. So yun lang po mga kaibigan. Ito po yung part 2. Malalaman nyo po yung part 3 sa finalize bukas po kami magbabayad kung ano po yung mapipili at makakayanan po ng ating budget. So sa Thursday na po yung God bless, hopefully, yung libing nga lang hindi pa po natin masabi yung time. Kasi it depends pa rin po sa magiging ano po dito sa sementeryo. Ito po kasi yung pinaka-final na ano. So sa punerarya wala pong problema kasi inform lang po sila kung namin sila kung ano pong oras namin gusto or anong oras po yung available para dun mismo sa paglalagakan nung bangkay po ng aking dating asawa.
Sige po, ito po yung aming anak. Nag-iisa po naming anak yan. Bye-bye. Anak, kaway ka naman. <laughs> Ayan po. Napaka-sexy po pero malusog. <laughs> Yung aming pong anak. Ayan po. Oh. <laughs> Malaki ka pa po sa akin. 26 years old na po itong anak ko sa una. Nino? Ni? Ah, okay, okay. Hindi, hintayin muna natin yung final. Hinintay ko. Sige po mga kaibigan, maraming salamat po. Thank you po. <laughs>